What's up mga pangkain, good morning.
Talaga eh.
Today's video, mag magano tayo, magsasadalin tayo sa gilid.
Pre, eloy ko na.
Yun o. Ayan o. Itong papahid natin. Ang Kuya Casper nyo. Pero anong kulay yan?
Sir, walang kulay ito.
Wala. Oh, clear lang.
Sabi nga, clear eh.
Pero may kulay, ayun o. Black.
May kulay yan pero wala.
Ayun si Chief, Casper, si Edison, ayun, naka-ready na.
Pre, salin na natin.
Ay, uniform na yan. Ang Kuya Adrian nyo. Uh, pagkatapos nga haluin, i-apply na natin yan sa ano, kahoy.
Papaliwanag mo dito kung anong kulay ito. Sabi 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 din.
Saddling nga yan.
Eh, tama banggit mo, tulignom ha.
Kulay clear.
Sabi din to.
Saddling, saddling nga. Ayun, nakahalo na.
Alkitran mo, alkitran. Alkitran.
Minekos-mekos na nga ng Kuya Casper nyo.
Mekos-mekos lang natin yan.
Ah. Ah, pwede. Sayang. Ano, game na? Sino man tagapahid? Papahid na natin yan dun.
High-tech, high-tech yung panghalo dito, no?
Dun, no.
Baka una yung tagapahid ng una, susunod yung
Railings na yan. Sa baba ng stainless.
Eh, sasalin ba dyan?
basahan, susunod yung nagbablog.
Eh, sas sasalin ba dyan?
Ayan, ayan, papakita ko na sa inyo.
Ha?
Sasalin ba dito?
Oo sana, para.
Oh, dito mo.
Ang gulo nila. So, let's go guys. Pupunas na kami. So yan, start na tayo mga pangkin.
Kailangan tayo.
Magpunas. Ito sa saddle eh.
Libre yung magkaganto, ako magkagaganto.
Angas. Kailangan mag-ingat. Di ba may mga size yung binili ko?
Ay, magkano? Basahan.
Magkaka-copyright ang aking video.
Pula na. Pula nga.
Tingnan mo pula.
Ito yung pahigal ko muna.
Wala kasing base tong ano.
Madugo.
Kasi ang kulay niya, ito na ang kulay nito. Yung kulay na yan.
Pre, bigyan mo kami, bigyan.
Hindi, di na.
Tatamlay ka ata ngayon. Magkano?
Di na ikakalat ng ano. Sino na? Ba't bang ito bo?
Ay, makapal.
Baka ang basahan.
Ito, pinapahid na.
Ikaw na magganito. Ito na sa basahan.
Kagaling ng Kuya Casper nyo.
Ano ba na?
Napakaangas.
Tuloy ko na.
Oh, papunta pala sa initan to.
Yun lang bukas ng lababo. Pre, huwag kang takot sa init, pre.
Oh, pinunasan ko.
Tapos yung ano, nakasara na.
Pupunasan ko, sisip-sipin niya.
Ako na magkakalat.
Hindi, ito na lang pre yung pupunasan na yung mga maliliit.
Oh.
Ah, yung mga ano lang, lagpas-lagpas lang.
Hindi ko ata naisara. Pakisara na lang pre.
Hindi, yung A C sa ano.
Ba hindi. Sara na yung dating ko dyan.
Ayan.
Akala ko sinara eh.
A C sa
Yung extra easy.
Extra A C. Naku,
Kaya baka matapon.
baka na, nasa na ano lang, nahangin lang.
Hangin yan. Wala naman nakakalang dun eh. Ayan. Tagahawak lang tayo dito. Mamaya tayo papalit sa kanila. Ayun, may kulay na. Labas na.
Nakakatawa.
Makinis eh. Makinis ang pinipinturahan eh.
Ayan, mahaba na.
Dati makinis naman oh.
Oh, di katulad dati yung mga ano yan, lupa lang.
Mahaba na.
Buto.
Di ba nag-zero-zero na kayo dati?
Biyak-biyak.
Hmm.
Di ba?
Kita-kita mo yung guhit ng tikod, yung mga biyak, parang bitak-bitak ng kahoy. Kaya nga kita mo wala.
Mga four meters na yan.
Son, baka naman. Son, pahinga, Son.
Kami drill bit sir eh.
Mahaba na yung nagagawa namin, oh, mga pangkin.
Hindi, okay naman. Day to day.
Dito sila sa kabila. Sina Bert sa si Edison.
Okay naman, matalim.
Dapat eh, bumili na lang ganun din.
Yung pang alu aluminum lang ng pinutas ko eh.
Ay, butas ka aluminum.
Other side.
Ayoko dyan. Ayoko nga pag-usap dyan.
Bumili daw ng ano to ah, controller ah.
Nagtuturo ng ano yun.
Wala, nagpalit nga, ganun din na.
Nagtuturo.
Sabi ko, dapat dinagdagan, dinagdagan niya.
Ah, nagpalit na?
Huwag po kayo dyan maniniwala sa... Di po maganda yung nagbablog na yan.
Dapat tinaasan na, ano?
<laughs> Uy,
Demonyo po yan.
Saan, bigyan mo na yung battery mo.
grabe ko naman. Huwag ganun, pre.
Bigyan mo na yung battery. Wala, wala pa nga pa.
Demonyo po yan. Demonyo po yung vlogger na yan. Huwag niyo po ano yan.
Ah, wala po. Paano kaya?
Ay, hindi na niya ini-edit yan.
Kaso sa labas ko ilalagay yun.
Oo, kaya okay lang. Kahit huwag di ka. Sana nga, hindi niya i-edit.
Tayo yun.
Ay, hindi kasi yun dun sa ano?
Ano po yan? Huwag niyo ipapalo.
Sa bayo.
<laughs> Siniraan siya.
Salamat pa to. Ano, mag-vlog ka, mag-vlog ka. Sasabihin ko lahat ng ano mo. Wala ako kita. Eh, di wala. Ay, sige, putang na ka. Lagyan mo na muna. Ano, ano ba? Hindi pa talaga ganyan, ah.
What's up, mate? Yan. May naisipan namin yung gilid.
Huwag niyo paniwalaan yan!
Mas lumagpas.
Sabi yan!
Mas lang. Nahimik ka.
Sabi na nagbablog yan! Makatahin na kayo!
So, ito lang muna. Okay, ulit. Tayo, pre.
Dito, dito.
Lagyan natin ng tape.
Eh, tingnan mo dito.
At magpas.
Ito.
Okay lang.
Baka mo to. Ito.
Ay, siyempre.
Okay ito.
Oo.
Ito.
Oo, lahat yan.
Okay, hanggang doon.
Oo. Patong na nga eh.
How are you? Sir, papakita natin ngayon yung niliha natin. So, pakita natin yung pagkakaiba. Before and after. So, ito yung niliha. Yan. Makita nyo na, makinis yan. Uh, inisnappy pa yan ng number two. Kaya ganyan kadilaw. So, ito naman yung pagkatapos na. Ito, makikita nyo, sir. Oh. Okay na yung pagkakagawa niyan. Yan. Pakaangas yan, sir. Hanggang doon yan, sir. Halos lahat ito, bubuuin natin yan. Bali yan ang project natin bago tayo magjadap.
Ayan.
Uh, magjajadap tayo. Kailangan maganda yung yate natin.
Mm.
Para mga katabi natin ba.
Yan yung mga kasama natin dito.
Ah, shout out pala sa mga kapatid ko dyan.
Mm. Tagasan, tagasan.
Bigyan ng jacket yan, mga taga Bicol.
Oh, saan sa Bicol? Saan sa Bicol?
Naga City po.
No, oh, shout out daw sa mga taga Naga City. Sa ano? Ano yun? Barangay nyo?
Uh, tara, sir. Magmerienda muna tayo ngayon. Uh,
Ah, merienda time na tayo mga pangkin. Sige, ano.
uh, magmerienda tayo.
Punasan natin yan yun. Okay na yan, halos nangangalahati na kami.
Samahan nyo kami. Nakikita nyo yan. Napakaangas. So, kunting break time muna. fifteen minutes.
Time muna tayo. So, nagbabalik na muli si Totoy Mula.
So, mamaya, tayo.
Yung Banggali na
Tayo magmemerienda muna.
kinukuha na natin ng merienda. Okay, edition nyo. So, yung ibang tropa nandun na sa taas.
Woo! Wala!
Pumunta yun dun pre sa ano, sa lilim. Grabe na kainit dito. Ah, kailangan natin shades, siyempre. Kahit wala kang pantong sa ulo, basta may shades ka.
Sir!
Ayan, napakasakit sa mata ng liwanag.
Ay, pala nakaharap.
Ayan. Oh, tupper.
Sir, samahan nyo kami dito magmerienda. Yan.
Alright, chicken roll.
Nei.
Why?
Nei.
Ay, hiwa! Cola!
Banana, banana.
Cola, eh, ha?
Eh, eh, yesterday?
Yeah, yesterday.
Abi. Kal.
Abi abi.
Abi banayega? Pakka. Kasam se.
Wallah kasam.
Merienda time, merienda time.
Kidhar hai garbage?
Mula, say hi.
Garbage.
Katsara, katsara. Is that?
Katsara.
Is that?
Kachara ka, kachara ka.
Nei, katsara.
After.
So, jadid ah.
Kakain tayo.
Jadid. Eh.
Ah, video video.
Video.
Jadid ah. Video aysin police ah.
Capture.
<laughs>
Hmm.
Saka na
Oh.
Ano sa hindi ang itlog?
Ngayon lang. Anda.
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 Hindi, anda. Ano kasi yun eh. Ah, Malayalam.
Mal Malayalam. Oh, anda in Malayalam.
Ah, sheep sheep.
Mm.
Video.
Mm.
Shit, shit. You, you shit also.
Sheep.
Merienda time. Ayun na muna. Mula, mula. What's this? Name, name.
Name shoot shoot bonda.
This one, this one. Hmm?
Shoot bonda.
Bonda.
The other one.
Uh, neopon. Neopon.
Ngayon pon. This one.
This one potato. Aloo samosa.
Punjabi.
Samosa.
Samosa potato.
Punjabi samosa.
Ah.
Hmm. What else?
This one sauce.
Charge.
Sauce. Cake.
Sauce. Sauce yun, tayo.
Ah, cake.
Cake.
Okay.
Cream.
Ngayon mga tinda ni Mula. This one.
This one correct.
Karak.
Okay, give, give.
Give.
Hmm, give, give, karak. Kit na.
One, only one.
Ito, trip na trip na rin. <laughs>
Ah, new shoes, ha?
Hmm, jadi dah.
May soft drinks din siyang binibenta. Dati wala to eh. Mountain Dew, Pepsi, ano ba yan? Coke.
Donut. Eh, gusto mo donut?
Good good.
Kaya tayo.
Ha?
Huh? Good.
Good o goat?
Good.
Ay, hindi na magkot.
Ang dami dun. Uy, meron din yung galing sa Ruban.
Marami doon, nasa E
Bawas muna.
Yung nasa taas ng sa I B.
B. Mga ano siya, mga corroded na.
Mm, crowded.
Ano muna ako? Bawas muna ako sa ano.
Kain, kain, kain.
Ano na kumakain pa
Ayun chayo.
Tamis yun.
Yung nakikita nyo sa mga vlog.
Hindi, kumbaga ngayon lang.
Yan. Where are you from? Mula.
So, hada.
Hmm.
Ha?
Bangladesh.
Bangladesh. Bangla?
Ah.
Bangla, Bangla.
Taka, taka.
Ah. Shorter up.
Ah. Sugar ah, promo ha.
Give size.
Oo, Hmm?
How many? How many?
How many?
How many?
Only one.
How many? Only one.
How much?
How much?
two thousand.
Huh?
two thousand.
Edo, kita tayo.
Hindi yata magjachi si Casper, magjachi ka ba?
Ito, pre.
Hmm.
Ito, kunin mo ito.
Yeah, yeah.
Hmm.
Pwede na yun.
Kap, kain po.
Ay,
<laughs> Kinuha yung susi eh.
may nahihilo niya.
Wala talaga tiwala sa iyo, Bert. <laughs> Tatago na naman yung susi eh. Touch up, touch up.
Kayaking. Hirap din pre, tayo nakakabasa ka talaga. Dahil yung pagsikwat mo ng gano'n, pag-angat mo ng kabila, yung tubig, gumaganon.
Mabasa ka. Ano yung pang isa, may pang dalawahan na.
Dami sa namin.
Yung pandalawa.
Sa dami namin huli, yung kayak namin, nasa baba na kami pre.
Kami, bulitog, dalawa kami pre.
Hila-hila namin.
Eh, kailangan yung babae nasa una talaga.
Mahirap yun. Siyempre yung dugo, siyempre yung dugo niya, dire-diretso pa dun sa baba eh.
Naranasan ko doon sa Kato Dam yung ano, yung bike.
Hindi, nakapuno kami, may cooler kami.
Ah, akala ko, <laughs> tanga na yan.
Ay, yung bike.
<laughs> Delikado yun.
Sarap din yun eh, no?
Yung cooler na binili niya, ano, yung malaki. Yung styro, nilagyan ng barakuda, ganun. Yung kasyang-kasya sa kayak.
Kaya tinutatakot sila magawak ng mga huli nila pag
Nakakabasa. Siyente yung ganun eh.
Tapos meron pa kami sa mga gilid, naglaglagan na kasi ano. Lubog na.
Lubog na yung kayak.
Lubog na pre. Cooler na lang yung ano, naka-float. Yun, shout out sa kasama ko nun, nung araw na yun. Katinik. Bawal yung pinasok namin eh. Santuary. Muncha ka, kadagis mo pre.
Ah, tanga na marami eh.
Puro lapu-lapo. Yung pangtabing lapu-lapo. Yung lemon.
Yung mga ganito lang na kan mga size niya.
Oo. Oh, tsaka mga ano. Ano to? Mga bugaong na malalaki. Ang dami nun.
Gusto ko matikman, bugaong. Masarap daw paksiw yun eh.
Sarap pre, di ano yun. Parang maliit na beach lang siya pre. Di nga lang yung buhangin eh.
Dito nga nawala na kasi mga bugaong eh.
Kada daan eh, di low tide nun.
Mga ganito kalilit sam na bugaong oh.
Mm.
Dami dito nun.
Lahat ng daan pre, iniiwan namin dun. Kasi pupulutin na lang namin pabalik. Ah, mamulot kami pabalik ng isda. Putik na yung dami. Pauwi na.
Ito, ito pa.
Ah, di kaya. <laughs> Langoy.
Kailangan mo. Ito, hanggang dito na lang sa akin eh.
Saan ka?
Hanggang dito. Eh, ito, simula rito hanggang doon, na doble na
Eh, dito sa baba oh.
Lalagyan?
yan eh. What na?
Ano ba? Hindi mo ba baba mo muna?
Ano ba baka ko dun?
Hindi, mara. Ay, hindi nakakabot to.
Dito nga sa ulan eh.
Ano pre? Abot mo to, Dre.
Hindi pa ganyan katiwara yung bike, pero hindi ganyan ka, ano, mura.
Malaki-laki to.
Nga lang, mahirap talaga biyahe mo na.
Abot na to, Dre. Kaya ano pre, lalim eh.
Pre, abutin.
Ano na ito?
Ay, di, pre.
Abutin daw ni Sam yan, pre.
Oh, yan, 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 yan. Sige. Papunta dito. Pedro, yan. Dapat. Itong may silicon. Mga dalawang bangka. Yan, ito. Yan, yan. Yan, malayo.
Ano
Dami pa.
Meron pa soon.
Dami pa, pre.
Dito, dito, dito sa kanya nito.
Pero meron lagi itong gilid, ano?
Pababa.
Eh, ha?
Abot mo na yan.
Yung galit.
Six footer. Ang hirap. Munting yan. Six footer.
Hindi pala eh, motor lang pala eh, tinatapakan, no?
Ah, gagawa ko. Mahirap yun eh. Pero totoo pre, mahirap yung ganyan.
Oh, yan to.
Tatanggalin kasi.
Si Sam yan, oh, abot oh.
Oh, pre, abot yan. Oh, tingnan mo.
Wala na yan, ay.
Ito pa Dre, oh. Banda rito.
Pwede, pwede. Oo, abot yan.
Yan, binababa ito.
Sige, sige, siyempre. Pre, yun ang mga mo.
Ah, Dre, iurong natin, Dre.
Kinupos.
Puro ko na lang yan natin para mas ma...
Kinupos. Ito nalagay. Sa kabila.
Hmm. Ay, oo, saan nalagay lang?
Kinupos eh. Uy, natulo na.
Oh, natulo.
Uy, Sam.
Kaya, urong mo sabi.
Eh, hindi na kasya yung ulo ko eh.
Hindi rin natin. Oo rin, hindi na ano, mahigit na kanina to.
Abot mo pa yun, Dre.
Dito, dito pre, may masyadong mababa dito.
Pre, ikaw, abot mo na.
Hindi, parehas lang lalim yan, pre.
Matangkad ka yata sa akin eh.
Parang baluktot din ano, kasi yung ulo ko sa kabila siya.
Pre, ah.
Yun oh, ay nabot, nabot.
Hindi.
Sira-sira na ano ko. Ano kaya din na natin?
Sam, pain nga ako, Sam.
Ito pa sa sa kalat eh.
Ito, ito, ito.
Saan, didiretso mo pa dito?
Ito, meron pa.
Hindi, wag na rito.
Hindi na, nagpandoble na ito eh.
Ah, hindi na, hindi na pinatuyo.
Nakadoble na siya eh.
Hindi, maano, tuyo na.
Pinatayo na niya. Ibig siya dire-diretso mo na.
Ano, no?
Ah. Eh di, diretso mo na agad dito.
Oh, wala oh.
Dito, di ba?
Oo, oh, yan ako nagtapos.
Dito ka na huli.
Yan, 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 yan.
Ito na, one, two, three. Ito na lang, ito.
Ayaw.
Ayaw din dito, Dre.
Ayaw, pre.
Ayaw kumulay. Yung ganito, yung sa luma.
Kailangan bukas. Kung may pagkakaiba.
Parang hindi ko na natabot yung pre.
Okay.
Ito kanina. Sinama ko na dyan.
Ako sa akala ko buting mo eh.
Pre, kahit dalawa yung una ko.
Abot mo na yan.
Eh, sige, hawakan kita. Pre, hawakan mo ko.
Hindi, kung dalawang ikaw, mas matangkad ka pa kay ano. Dalawang siya, tapos parehas lang din ang tayo. Ha? Parehas lang tayo. Parang pataba. Palapak na. Huwag ako, parehas na lang ganun.
Mga tindi.
Palapak lang pala.
Lumalayo ata pre.
Sige.
Eh, ilahin natin yung bangka, pre.
Ano mo lang yan. Namamalikmata ka lang.
Hindi ba ilahin ito para lumapit ba?
Hindi na ito, matiyan bago sumabit.
Hindi ilahin.
Gumagaya ako kay Bert eh, sa oil rig eh.
<laughs> Sumabit.
Wala yan pre, namamalikmata ka lang.
Malapit naman pala eh. Oh.
Yan, tingnan mo, sabi ko sa'yo, namamalikmata ka lang eh. Ano yung sa, ba, yung sa ano, sa labas? Guni-guni mo lang eh. Kumain na sa bus. Guni-guni. Kumain ka ba? Hindi sir, guni-guni mo lang yun.
Gulo mo na yan.
<laughs> Sabi sir, stop mo muna yung bus, natatay na ako.
Nakatayo na pala.
Natatay. Eh, ayaw payagan mag-doktor.
Hirap may maabutan ka ng ano.
Ah, baka mga plastic.
Oo, pag may biyahe talaga, nagbaba ng plastic para sa suka. Yung alam mo sa Victory.
Ah, talaga pala masusukain ka.
Victory, pag yung alam mo iba yung amoy kasi. Ano yun?
Oh, sa, lalo sa ano,
Yung aircon.
Ito na lang pre, ito na lang.
Aircon.
sa aircon. Ah, yung mga van.
Yun nga, iba yung amoy.
Yan na. Kabila yun.
Saban.
Sa ito, tsaka
Sa van.
Oo, iba yung amoy kain sa ulog pre.
ito.
Saka kahit hindi ka nasusuka pre, pag may sumuka, talagang.
Hmm. Iba kasi yung amoy ng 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 pero pag mga ordinary naman, ah,
Dre, na-experience mo yun, Dre?
Awa.
Pagkababa kami ng aeroplano ni Dre, doon na agad bahay nila eh.
Bira. Bira ako na.
Dalawa.
Doon agad yung bahay eh.
Sino?
Pre, salamat pre oh.
eh, ilang minuto na lang sa inyo. Kaya baba mo yung
Two minute trip lang yan eh. Pre, parang bumiyahe ng ano, probinsya, pag traffic doon.
Wala mo pa. Sa Pasay?
Hindi, yun ang problema. Kahit malapit, ano sa traffic na mabutan eh.
Malayo si ano? Pre, nung traffic, grabe. Nung pauwi, pabalik ako rito, doon ako sa naisip ko.
Tatlong oras.
Awa ng Diyos sa amin, pre.
Uy, bago.
Malapit lang. Alam mo, ilang pinabot ako, dumating ako dun alas siyete ng gabi.
Ayoko lasa niya, pag susunod na. Eh, guno mo na pre. Ayoko rin lasa nito. Ah, pre to.
Oo, hindi.
Oh, eh, guno na. May ano pa, sigarilyo.
Sa, pangalan ito, Clark. So, malapit na sa akin, di ba?
Ay, Clark.
Ayoko lasa niya.
Alam mo, nakauwi ako, alauna, pre.
Mura ako pre.
Ay.
Hirap sumakay. Eh, hindi naman nila alam na uwi ako eh.
Ano dala mo ba?
Tapos na mga pangkin, tapos na.
O mala malita?
Oo, isang box tsaka maleta.
Tingnan natin. Dito tayo.
Wala akong malita.
Hindi ako nag-video nung andun ako sa kanina sa taas. Tingnan natin.
Hindi lang kasi sayang yung bigas eh.
Na double coating na din to. Ayan, mga kamate, tingnan natin bukas yung kagandahan niya pag yung tuyo na. So yan o.
Ayun, double coating pang Kuya Edison niya. No, napakakintab. Oh, oh, Edison mo yan. Ah.
Ah, salamat vlogger na kasama ko.
Double coat.
Wala akong mabilan ng kun.
Tapos na yan.
Wala akong drum.
Ikutin natin. Ah, makita natin kung mayroon pang kailangan touch up. Ganda. Dito na double coat na din dito sa likod. Sa kabilang side. Uh, starboard. Ayan, bro, yan. Paikot yan mga pangkin. Yan. Yan. Yun. Yung mga kuya niya, may ginagawa pa sa baba. Kuya Casper niya. Ayun o. Mama Silya.
So, huwag mo na patungan dun ha. Napatungan na yun eh.
Yung Kuya Casper niya, busy busy pa rin. Ayan pre.
Pre, bagong kontrata.
Uy. Uy. Uh, kintab. Kintab to the max. So yun, tapos na. So pag kulang pa, papatungan pa ulit. Ito natin, pero makintab na eh.
Hindi, dapat thinner. Thinner na pang ibabaw nito, pre.
<laughs> Di na tunaw.
No?
So yan, natapos na kami maghapon. Nagtulungan. Kahit mainit, banat.
Oo.
Ayun o.
Bubbles ba?
Tapos na kami.